Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. Stone Tall. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po.
Inyong punong lakandiwa. Magpapakilala ng dalawang manunula. Isang nagsasabing yaman ang mas sasagana at isang nagsasabing talino ang mas mahalaga. Ano nga ba ang totoo, mga binibini't ginoo? Anong mas mahalaga? Yaman ba o talino? Kanilang pagtatalunan ang paksang binanggit ko. Masigabong palakpakan sa kanila'y ihandog ninyo. O, talino.
Ay, talino. Sa yaman ha. Ay, talino.
Sige, talino.
Ako'y naniniwala.
<laughs> Ah, sige, lakas ako lapit. Mike.
Talino. Ako'y naniniwalang talino ang mas mahalaga. Talino ang pamanang kahit kailan hindi mananakaw ng iba. Ang yaman ay nakakamit kung matalino kang talaga. Ngunit hindi mo makukuha ang talino kahit marami kang pera. Marami diyan naghihirap na mayaman dahil saan? Sa kawalan ng karunungan. Ginagawang lahat, bawat maibigan, nilulustay ang pera sa walang kabulan.
Iyo. Kabuluhan. Ayun. Kuya Luis, yaman.
Tila yata hindi mo naintindihan. Ang pera ay siyang laging pinapanindigan. Lahat ng kanyang sinasabi pinaniniwalaan at pagdating ng kaibigan ay hindi siya nawawalan. Pag marami kang pera o ikaw ay mayaman, marami ring sarap ang iyong matitikman. Mabibiling lahat, bawat magustuhan, bahay, kotse at iba pang mga karangyaan.
Next naman, talino. Banat.
Ito, lakandiwa po kayo, no?
Talino. Ang lahat ng iyong sinabi, puro material lamang. Ang kaibigang iyong binanggit, nais sa'yo'y pera lang.
Ay, uy.
Ang iyong pinagmamalaki, puro karangyaan. Pinalinaw mo lang sa lahat na ang utak mo ay walang laman.
<laughs> Sakit na na.
<laughs> Kasi ka sakto.
Tao, nais maging matalino. Hindi ba dahil nais makahanap ng magandang trabaho? Nais nilang makaahon sa buhay at yumaon. Hindi ba totoo? Kaya mas mahalaga ang yaman dahil ito ang nais ng lahat ng tao.
Hindi lahat ng tao ay nais yumaman. Meron pa rin mas namang mas gusto ang buhay na katamtaman. Ngunit ang pagiging matalino, lahat ng tao ay gusto yan.
Kaya nga nagpatayo ng eskwelahan ang mga mayayaman.
Oo, kaya nagpatayo ng eskwela ng mayayaman.
Hindi ka kayang patalinuhin ng yaman, tandaan mo. Ngunit huwag mong kalimutan na kaya kang payamanin ng talino. Ang kayamanan ay nawawala sa kahit anong aspeto. Aspeto, ngunit ang talino'y nananatili hanggang mamatay ang isang tao.
Yun.
Hindi ka kayang buhayin ng talino. Kapag nagkasakit ka, saan ka kukuha ng pampagamot? <laughs> Magnanakaw ka gamit ang utak mo? O makikipagdebate ka sa doktor? Sa panahon ngayon, hindi pwedeng talino ka lang. Pero pwede ka na, kapag yumaman ka. Dahil hindi ka pwedeng ilang pagyamanan.
Dahil hindi ka pwedeng...
Hindi ka pwedeng ilang pagyamanan ka?
Hindi ka pwedeng ilang.
Hindi ka pwedeng ilang pagyamanan ka. Hari ka at ang talino mo at ang talino alagad mo lamang. Kaya man ang mas mahalaga tanggapin man o hindi ang mga taong matalino lang. Parang ano dito, yung talino.
Hindi rin pwedeng ilang ang mga matatalino. Kapag nagkasakit, di nila kailangan ng doktor. Matalino ang doktor, matalino rin ako sila. Kaya nilang gamutin ang sarili ng walang hirap.
Yaman, yaman, yaman.
Ikaw na si Yaman.
Yaman naman, si Yaman.
Ang ganyang pagkakataon, gagana lang sa isang magagaan na sitwasyon. Paano pag ang sakit ay malala? Sino ang gagawa ng operasyon? Pera at kayamanan mas mahalaga sa mundong ito. Magpakapraktikal tayo. Huwag kang hipokrito.
Ayun.
Mahalaga ang pagiging matalino. Sa dayuhang mananakop, nakalaya ang mga Pilipino. Dahil sa utak ng isang pantas at matalino na si Gat Jose Rizal na nagmulat ng mata ng mga tao.
Yun. O, ano sasabihin ni Yaman?
Yaman, yaman.
Sino po mayaman na kayo?
Sige, Yaman.
Mas mahalaga ang pagiging mayaman kahit ubod ng galing
Ubod ng galing.
Ubod ng galing at nuno ng katalinuhan. Ya, ba't kasi yagit ka pa rin sa paningin ng sanlibutan. Pagkat ang taginting ng salapi ay musika sa sambayanan.
Ayan, naging talino ka na. Ayan. Oh.
Mas mahalaga ang katalinuhan at marami ang makakaalam. Daig ng matalinong tao ang mayamang walang alam. Mayamang puro kamangmangan, madaling maloko ng iba. Ngunit di mo kayang lokohin matalinong may pinag-aralan.
Sumobra, marami ang namamangha. Pampatatag ng lipunan, masagana ang bansa. Ngunit pag ang katalinuhan ang siyang sumobra, yumayabang ang tao, nababaliw pa yung iba.
Naku, nababaliw pa yung...
Mas mahalaga ang talino pagkat ito'y hindi nabibili. Ito ay hindi natutumbasan ng anumang salapi.
Papatakbo sa mundong ito. Walang kwenta kung ituring ang walang perang itao.
Anong itao?
Perang tao wala.
Walang kwenta kung ituring ang walang perang tao. Grabe, sakit naman no?
Hindi nasusukat sa perang hawak nito.
Ayun. Ano sabi ni Yaman?
Ang pagkain, damit, bahay at iba pa. Hindi nabibili ng talino at puro salita.
Talino po.
Talino ba?
Ang mayamang mangmang, walang kwenta sa lipunan.
Ay, sakit naman. No? Yaman.
Mas walang halaga ang pulubing matalino sa bansa.
Ang aking hiling sa dalawang manunula, kayo'y magkamay, magkamay at hatol ko'y heto na. Ang magpasya ay aking gagawin. Anuman ang resulta, parehos kayong magaling. Walang nagpatalo hanggang sa huli, kayong dalawa'y binabati kong muli. Sa panig ng talino, kanyang ipinaunawa, kahit mahirap ka, ngunit sa talino ay sagana. Daig mo ang mayaman na maraming pera pagkat ang talino ay siyang pamanang hindi mananakaw ng iba. Habang sa panig ng yaman, kanyang ipinabatid na ang pera ay mas mahalaga at mas dapat tang itangkilik. Pagkat matalinong walang pera, wala ring silbi. Sa lipunan ay mas kailangan ang kayamanang naipambibili. Kung ang talino'y magamit sa tamang paraan, tiyak na mapapakinabangan ito ng lipunan. Ngunit kailangan din ang perang pampuhunan upang ang ating bansa ay di maghirap ng tuluyan. Ang yaman at talino pag pinagsama'y perpekto. Kaya ang aking hatol ngayon, pakinggan ninyo. Pagkat matalinong mayaman ang siyang hanap ko, idinideklara kong parehas silang panalo. Bigyan sila ng palakpakang masigabo. Okay, ayun naman pala. Parehas naman palang panalo. Anong masasabi niyo doon? Anong comments ninyo, Kuya Dave? Usapan ng yaman at yung mayaman at matalino.
Ah, ano po? Sa ano po, Tito, kung saan po na natin, sa talino po o yaman?
Ikaw?
Kung sa yaman naman po kasi parang minamaliit niya po yung talino eh.
Mm.
Parang hindi niya po alam kung ano po yung kayang gawin po ng talino. Kahit wala ka pong pera.
Mm. Mm.
Tapos yung talino naman po parang Ano lang po siya, parang ginaganon din po, parang hindi niya po alam kung ano din pong... Basta mahirap po kasi tito maging mayaman eh, compare po sa matalino.
Oo.
Tapos yun din po tito, parang
Nagpapayabangan.
papayabangan po sila kung ano po talaga.
Ikaw, Kuya Noah, anong masasabi mo sa dalawa?
Alam mo, kung ako po yung papapiliin doon, magtatalino po ako.
Ano?
Magtatalino po.
Sa talino, o bakit?
Kasi kung mayaman ka naman, if yung utak mo is mangmang po, wala pong mangyayari doon, mawawala rin po yung yaman.
Mm.
If sa talino po, saglit, madali lang pong magpayaman kasi may talino ka po eh.
Okay. Kuya Luis, ikaw, ano masasabi mo sa debate ng dalawa?
Ano po nga ba tita? Ano po, magagaling po.
Mm-hmm. Anong comment mo? Anong, ikaw, sa kapapanig? Doon sa matalino o doon sa mayaman?
Sa talino po.
Bakit?
Sa yung talino po, sabi nga po, hindi po mananakaw ng ibang tao po yun.
Mm.
Ganyan po, magagamit niyo po yan sa pang-araw-araw po na buhay, yung talino po.
Mm.
Gaya ng pag-iisip ng mabuti bago mo.
Akin naman, ang komento ko is, iba-iba kasi tao. Merong pinanganak na mayaman agad sila, di ba? Pero ang dapat doon is gamitin mo yung yaman mo para tumalino ka. Kung nagsimula ka sa mayaman, tama? Gamitin mo yung yaman mo para tumalino ka. Ngayon naman, ikaw na matalino, sabi mo ng kahirapan, gamitin mo yung talino mo para yumaman ka. So kahit saan ka magsimula sa dalawa, basta wag mong, parang yung kanina sabi ni Dave, parang nagyayabangan kasi. Huwag dapat. Huwag silang magsapawan kasi tama naman yun. Pag matalino ka nga, hindi ka naman kumikita. Di ba? Ibig sabihin, walang pera, hindi mo kasi pwedeng tanggalin. Kumbaga, gagamitin lang ninyo yung pasimula kung anong meron ka. Kung ang pasimula mo'y mayaman ka, gamitin mo yung yaman para tumalino ka. At mas mapayaman mo pa yung yaman mo. Kapag naman ikaw ay matalino, gamitin mo yung talino mo para yumaman ka. At para tumalino ka pang lalo dahil may yaman ka na na pwedeng gamitin para mas tumalino. Diba? Kayo KaTechRam, anong masasabi niyo doon? Yaman o talino? Balik tayo sa comments. Versa, kailangan natin ng yaman at talino. Yes. Hindi pwede silang mag-anuhan. Hindi mo pwedeng tanggalin yung kabila. Parang pakpak ng ibon. Diba? Body is perfect. Every person have their own ability and God created us differently. Kaya di tayo dapat mag-judge sa ibang tao. Tama.
Ano pa, magtulungan na lang. Di ba? Halimbawa, kung ako mayaman, nakikita ko may mga mahihirap na, ano, tutulungan natin silang makapag-aral. Yung talino at yaman, pwede mong gamitin sa masama. Halimbawa, matalino ka pero ginagamit mo naman para abusuhin yung iba, para tapakan yung iba, di ba? Ganun yung ibang mga matatalino, lalo na sa, ano ka, TechRam, lalo na ho sa government offices. Matatalino po tao dyan. Di ba? Matatalino po yung mga tao po dyan, pero talamak naman po ang nakawan. O, di ba? Matalino ka pero magnanakaw naman. O. E de, ngayon naman, kung mayaman ka, tapos wala kang pakialam sa mga mahihirap, hinusgahan mo yung mga mahihirap, so hindi rin tama.